Ayun guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, kumusta po kayo? Sa pagsisimula ulit ng ating uh, vlog, sa pagbabalik ko sa pag-vlog, ito muna yung aking gagawin na. Magbibigay muna tayo ng libreng gupit sa mga ano yan, sa mga ano natin dito, mga kababayan natin dito sa Cuyaoyao, dito ito sa housing. Ayan. So maghahanap tayo ng mga bata dito na pwedeng gupitan. So, sa matugot sana sa magurang na i-vlog iya.
Pwede na gurang.
Iyo.
O, pwede talaga.
Pwede basta gusto mag, basta iba-vlog ko ha.
Turupog baga. At ang grupitan na ko ang buhok. Diyan sa ibang puton ko.
Ha?
Kaya mabarayad, manggad na.
Iwan tinuyo ko digdi ta. Last week ay last month na pag-igdi ko ya ako mga tao digdi pero habo pa ayan oh.
Meron metal niyo.
Kaya akalabaw ng buhok. Yan yung iba ayaw pumayag kasi makita daw sa video. So sumatugot lang iyo.
Ang habo ko. Okay, dako.
Dahil man dahil man dahil man ako mapirit pag vlog, ay dahil man ako pagpirit pag gupit. Sumuya lang ta, siyempre pag ng vlog.
Kako.
Minsan mga aki ang mahihiling, habo kang mga magurang na mahiling ang mga aki sa vlog. So kaya maparang muna ako sa mga magurang kung muwi na ma, ma mapagupit ka? Sabi na si mama.
Mapagupit na po niya. Sabi kang mama niya.
Ayaw eh. O, kasi kung ayaw, kung, kung wala dito, eh doon ako sa kabila. Kasi itong housing na to, anak, kung hindi ako nagkakamali, one thousand three hundred, uh, tayo, pirang housing unit, tayo? Pirang housing unit? three thousand plus? one thousand plus? Ah, one thousand plus housing units to. Kung wala dito sa... Anong kalye ni te? Anong kalye ni? Ha? Ah, mayo pa. So,
Six, kuya kuya.
ah, wala pa naman kalye.
May magbayad ka ni.
Lib- libre.
Digdi ka pinagupitan si Prince.
Pero, basta ano, basta magtugot pag-vlog. Kung okay lang mahiling sa vlog.
Ay, ka magsikat.
Habo mo kan libre? O, di magbayad ka.
Ulit-ulit nga lang. Libre nga ni.
Ayaw nilang maniwala na libre yung gupit ko.
Diyan ang pagupit si Prince. Ayun o, ginupitan niya.
Kaya mais... Sana mas malimpoy.
Ini oh.
Pwede na kadigdi. Maghanap tayo ng pwesto. Yung medyo hindi mainit.
Ayusin na yan. Ako na na.
Ayan, sandali lang at ayusin lang natin yung ating camera. Kwento ka na? Babalik naman ako sa pag-vlog.
Saro lang sabi si mama.
Napagupit ka.
Ayusin muna natin yung ating camera. Yo, so muya sana magparam natin sa nanay iyo. Tabaka abo mag mahiling sa vlog. Maagutan kita. So, so gusto lang. Pero may kondisyon na bago gupitan, magbaili mo na. Ah, ah. <laughs>
Bali na. Bali na.
Matibay ka magkanta?
Iyo.
Sige daw. Sige daw. Kaya, oh, sige, sige daw. Kat, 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 kat na. Di ka, di ka, di, di ka magmuda, di ka magmuda.
Why you want mic? May dapat. May mak
Sampol, sampol. Nag-sampol ka nga, nagbaili mayo, man, mayo man tugtog.
Baylin da. May dapat.
Ganda po ba?
Ha? Ah, gusto mo magkanta ba, Mike?
Iya, may iba na.
Mike, kitang Mike. Pwede.
Pwede sa nagmuda si Ella.
Eh guys, may isa na tayong customer. Eh, nandito pala tayo sa Cuyaoyao Zone six. Ah, dito to sa housing project ng gobyerno. So maraming nakatira dito na ah, hindi halos makapunta ng bayan kasi medyo hindi naman ganong kalayuan pero ah, hindi masyado makapunta ng bayan para magpagupit. Alam mo naman, mahirap yung buhay dito, walang hanap buhay. Kaya imbis na pampagupit nila pambayad, ilibre na lang natin. Ano ni Kalbo? Ano gupit mo, Pogi?
Sabi na si Mama, balak ka basta ako araw ko gupitan ko.
Ako nang bahala sa gupit mo. Yeah.
Araw kita.
Ha?
So ano po pantay?
Pag ano? Di mo, mapagupit ka man?
Iyo.
Ha? Ah, di, di mag ah.
Kada ko bulbul si Ella.
Pati sini, alaga po sa ko. Yung sala. <laughs>
Duwa yung tigtawa.
Saan man?
Hindi, wag mo na yata mo.
Lumayas ka dyan. Ma, sabi ni Kuya, magbuda siya.
Bugi na na.
Arap slaga ko.
Ayan ko sila.
Na.
May man buhok.
Mo.
Buray niya, nga gwapo ka na baga.
Sarap maligo, ang init. Kadalawa pa lang tayo guys.
Napuling si Dio.
Duman nagpagupit si pinsan niya.
Kadakol pa naman Kap J, happy ay.
Nabare! May kas kaya Eva.
Pagupit ka man.
Ano pa?
Ah, sige, di po ikaw isa mainot.
Suro, suro, suro magsar.
<laughs> Daog.
Yum, yum, yum.
Daog.
Umbol si Jico. Jico. One Jico. Wala dyan.
Pila naman. Magpagupit ka na.
Lipat tayo guys ng pwesto. Shout out sa aking mga viewer, ah, mga <laughs> Shout out sa aking mga, anong tawag dito? Fans.
Uno, ta ikaw nang sunod yung bawal. Uno. Ikaw na.
Pagupit na pala, salapit.
Ay, Oh. Magpagupit ka na.
Pura na.
Magtatakbo. Magtatakbo.
Ano kami ina kung lahat hindi. Sama kay kapa. Kami mayo.
Ah, si Candy.
Nasa magumay ko, magumay pag
Yay, si Unat na.
Oh, yay! Si Prini ka.
Tatanggal oh. Hindi tayo, hindi, hindi tayo tatanggal.
Mahiling palugod kita. <laughs> Di magkiro dyan, ha? Ha?
Ano?
Sana.
Di ka lang dyan sa gilid.
Oo.
<laughs>
Ano?
Dahil ko mapupuna na.
Ano?
Ano?
Mapagupit ka? Oh, dahil na. Habo!
Di ba kanita matapos na?
Ay!
Ano kuya?
Dali na!
Halian ko lang gilid ah.
Ha?
Tukawin na!
Ay, may kat kaya siya.
Uno, mapagupit ka, no?
Purahin mo na daw pala kung
Mapagupit ka?
Uno, pagupit na bi.
Mapagupit ka!
Sino ino?
Mapagupit ka?
Pagupit ka?
Kaya!
Kaya. Kaputan pa ka na?
Oh, baka da, baka.
Sa ano, magpapagupit. Ano, mapagupit ka dahil? Dahil ka na mapagupit.
Eh, dahil ka mapagupit?
Ha? Mapagana na. Pero gusto ko.
Sala magkang hapot mo. Magpagupit ka na, magkunday ka mapagupit.
<laughs> Ano, sapot ka?
Magpagupit ka na.
Ano, mapagupit ka?
Oh.
Mapagupit ka, ha? <laughs>
Ah, hapot akong, dahil ka mapagupit?
Dahil ka mapagupit. Ah, dahil man da.
Asi maganda.
Dahil man da.
Ano magkang hapot mo?
Si Uno nakikisa. Dahil ka mapagupit? Dahil.
Magpagupit ka na, Noy. Sorry, magpagupit.
Magpagupit ka na.
Yay, si Uno na. Nagkuha na si Daddy May kung coke.
Yay! Nagkanang ko.
Makok ka baga?
Dali na, dali na. Tuko na dali. Wow!
Diyan ka lang kasi, te.
Abo na, abo, de. Ika na ron. Dahil na.
Ikaw na dyan, Noy. Magsunod kay Kuya, Noy.
Dahil talaga.
Ako magupit na ako magupit na. Yan ko ako Saka, magupit saka.
Dahil talaga.
Yo, kuya,
Dahil para hero.
Saka, mapagupit ko saka.
ah, abo mo kang masyadong
Eh, gusto ko talaga, mapagupit talaga.
Mas magayon, araw kita niya.
Kasing namamatay sa maling akala.
Dahil, dahil may man inaasahan na araw ka ito ang
Next! Ika na, Noy! Ika na, Noy! Ika na ko, ta salit-salit ang buhok mo! Madali ang gugupitan.
Hindi na, boy, boy. Bangka na.
Iyunaan, para yan.
Iyunaan, iyunaan. Baya.
Oh, Jack and boy, Jack and boy, Jack and boy.
Ay, jacket po naman ka mo.
Dahil na.
Dali na.
Eh, gina lang, kita lang, kita lang, kita lang.
Daw ka, daw ka. Daw ka.
Kita lang, kita lang, kita lang.
Tayo pa man da. Taday na siya nakakakan.
Taga may alaw na ano.
Tapos, iyon nakapakadan niya.
Yan mga aking buta.
Nakapango, nakapangudto pa, pero dahil na nakapamanggi.
Wow.
Ah, nawas nag-hi ka kota.
Uy, nagdudo pa talaga sa camera.
Nag-hi ka kota.
Ay, gwapo na si Kuya, ho.
Nagdudo pa talaga sa camera.
Kuya, kaya kuya.
Nakarigos. So, talaga. Ah, tapos mag-hi ka, Nancy guys. Salamat sa naggupit.
Elefante, elefante. Ano naman yun? Ayaw niya si Eden.
Yan, yan, parang papa mo. Jeffrey. Jeffrey, ang pangalan ng papa mo. Yeah. So, time check. Pumunta tayo dito kanina alas dose, ano? Ay, alauna. So, alas singko na. Last time gugupitan natin.
Wala na sa ginarupitan. Aray na daw.
Nagkarawat-tawat na. Naglilipot na baga.
Ay, halas si Aya.
Yeah, baka na yung mga kapatid dyan.
Hindi pa sa sa taas, sa baba pa. Sa nakulong pa naman.
Mas mas matawag kita naman sa balyo na.
Ilapit
Oh.
Magdulok kay talok mo.
Masay ko ako. Ayun.
Oh, dyan oh.
Bulan Hindi pa suyo daw mo pa.
Kahilira ni
Yung takoy. Maya mo.
Tama.
Maya mo kung pakisama kita.
Magpa-thank you ka lamang kita. Kay Vlog.
Oh, mag-thank you na kamo. Sige na, Prince. Dali, ari ang basta ng mga buhok.
Salamat.
Shout out! Mag ganda dito oh.
Is na daw digdi. Baka akataito ng asin.
Pero unit ini din?
Ha?
one thousand plus.
one thousand plus? one one. Ito.
Sipag ng bata oh. Yan. Diyan nagawalis. Thank you sa nagbigay ng tsakoy. Dawo, shout out sa'yo. Salamat sa tsakoy.
Pwede mo pinalis tayo mong kayo dyan.